Lang talaga ang malinaw. Ang kapangyarihan ng tao ay may hangganan. Si Duterte na minsang pinakamakapangyarihang tao sa Pilipinas dahil siya ay dating presidente, ay ngayon humaharap sa hustisya ng mundo at sa harap ng maraming mata, ay tila isang mahina at payat na matanda na lamang. Magandang araw po muli, mga ka-faith at ka-real talk. Ako po si Marisol and welcome to Marisol Templo Talks. At dito sa ating channel, hindi lang balita ang dinadala natin, kundi pagninilay, pananampalataya at totoong usapan lamang. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang tungkol sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. At alam naman po nating lahat kung bakit siya naroroon sa The Hague. Pag-uusapan din natin ang kanyang kalagayan, ang kanyang pangangatawan at anong paalala ang meron dito para sa ating lahat. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay kasalukuyang nasa The Hague, Netherlands at nahaharap sa mga kaso sa International Criminal Court or ICC. Ang mga kaso laban sa kanya ay may kinalaman sa crimes against humanity kaugnay ng kanyang war on drugs noong panahon ng kanyang administrasyon. At libo-libong Pilipino ang nasawi. Marami sa kanila ay pinaghihinalaang sangkot sa droga, ngunit ayon sa mga human rights groups, may mga inosente rin umanong nadamay. At ngayon, mga ka-real talk, ayon sa report, siya daw po ay sobrang pumayat at tinawag pa ng kanyang dating asawa at anak na si VP Sara na skin and bones. Gayunpaman, ayon sa ICC at sa Malacanang, stable naman daw po ang kanyang kalusugan at may sapat naman na pangangalaga sa kanya. Mga kapatid, mga kamarisol, ka-real talk, sa gitna ng isyu at pagkakahabla, isa lang talaga ang malinaw. Ang kapangyarihan ng tao ay may hangganan. Si Duterte na minsang pinakamakapangyarihang tao sa Pilipinas dahil siya ay dating presidente, ay ngayon humaharap sa hustisya ng mundo at sa harap ng maraming mata, ay tila isang mahina at payat na matanda na lamang. Pero ayon nga sa 2 Corinthians 12 verse 9, sinabi ng Panginoon na sa kahinaan ng tao, ano po, "My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness." So, ganun po dapat ang nararamdaman ni ex-President Duterte. And isipin na lang niya, di ba, na although sinabi niya na hindi siya naniniwala sa Diyos, na kinutya niya, di ba, ang Panginoon, Magpakumbaba lamang siya at tanggapin ang Panginoon. And ito pwede niyang iangkin or gawing i-meditate niya itong verse na ito. Philippians 4 verse 13. I can do all things through Christ who gives me strength. Para malampasan niya ang mga nangyayari sa kanya. Hindi lang po para sa kanya, kundi para sa inyo na rin po, sa ating lahat na mga nagdadaan sa pagsubok, kasi normal naman po yan sa buhay, di ba? So, napaka makapangyarihang verse po yan na pwede niyong i-claim, i-memorize, i-meditate every day. I can do all things through Christ who gives me strength. Ano po? O sa ibang verse, I can do all things through Christ who strengthens me. Sa ibang version naman yan, pero ang essence niya ay iisa lang naman po. Kahit sino pa tayo, makapangyarihan man o hindi, ang katawan ay lumilipas at ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa kalamnan, kundi sa pananampalataya, kababaang loob at pagsuko sa Diyos. Kaya hindi tayo pwedeng magmalaki sa Panginoon. Hindi tayo pwedeng magmalaki habang buhay na yung may lakas pa yung katawan mo ay nagagawa mo lahat. Kasi hihina at hihina ka, lalo na kung may mga bagay na dapat kang ayusin sa buhay mo. Isa itong pagsubok ng Panginoon na dapat mong maintindihan at malampasan. Mga mahal kong manonood, ang hustisya ng tao ay mahalaga, pero higit sa lahat, meron tayong Diyos na makatarungan. Hindi natin trabaho ang manghusga, ang atin ay manalangin, magnilay at matuto. Mga ka-faith, ka-real talk, mga mahal kong manunood at taga-suporta. Tanungin po natin ang sarili natin ngayon. Saang bahagi ba ng buhay natin tayo humihina? May mga bagay ba tayong nilalabanan sa sariling lakas lang? Nagpapakumbaba ba tayo para hayaang ang Diyos ang kumilos? Kung si Duterte ay humaharap sa kanyang kahinaan, ikaw at ako ay dapat din humarap sa sarili nating kahinaan. Manalangin tayo para sa lahat ng mga may kaso at may kapangyarihan, para sa hustisya at awa. Huwag tayong maging mayabang. Ang kapangyarihan ng tao ay hindi permanente. Tulad ng katawan natin at buhay natin, hindi permanente yan. Ang status natin, hindi permanente yan. Hanapin natin ang tunay na lakas. Hindi sa gobyerno, hindi sa katawan, kundi sa Diyos. Mga ka-faith, ka-real talk, ka-Marisol, mga mahal kong manonood. Ang laman ay humihina, pero ang Espiritu ng Diyos ay hindi nauubusan ng kapangyarihan. Tama po.
Naway maging paalala ito sa atin na habang buhay pa tayo, I mean, ayusin natin ang ating lakad sa Diyos. Piliin nating maging matuwid. Piliin nating sundin at sundan ang landas ng kabutihan. Sundin natin ang mga kagustuhan ng Panginoon. Hindi tayo perpekto, pero ang puso natin ay kayang ayusin niya ng Panginoon kung tayo'y nagtitiwala at kumikilala sa Kanya. Naway maging paalala ito sa ating lahat na habang buhay pa tayo ay ayusin natin ang ating lakad sa Diyos. Kung na-inspire kayo sa vlog na ito, paki-like nyo naman po, i-comment nyo ang inyong saloobin at paki-share mo or ninyo ang vlog na ito. At sa mga bago po sa ating channel, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe. Kasi dito sa channel natin ay kung saan ang pananampalataya at katotohanan ay sabay nating nilalakad. Hanggang sa muli, manalig, magpakatotoo at magpakumbaba. God bless you all. And just like I always say, believe in yourself, believe in God, and share love. Thank you so much for watching and see you in my next vlog. Thank you and God bless.